News Flash Radio.
Samantala, gobyerno ng Pilipinas dapat may malawakang plano sa gitna ng banta ng Strait of Hormuz ayon sa isang eksperto. Alamin natin yan mula kay Kabar Carlo de la Peña.
Nanawagan si geopolitical analyst Professor Anna Malindog Uy sa pamahalaan ng Pilipinas na maghanda na ng mas malawak at pangmatagalang plano sakaling lumala ang tensyon sa Strait of Hormuz. Maaari kasi itong makaapekto sa supply ng langis at mga pangunahing produkto sa bansa. Sa isang panayam, binigyan diin ni Malindog Uy na hindi sapat ang mga kasalukuyang hakbang gaya ng subsidy para sa mga tsuper at turista na tinawag niyang band-aid solution na hindi tatagal sakaling tumindi ang krisis.
So, kailangan mo ng mas holistic na approach when you talk about these things and when you talk about trying to prepare for any kind of eventualities. So, ganun siya eh. Hindi yung tipong, okay lang, wala namang effect yan.
Binatikos din niya ang tila pagkukulang ng gobyerno sa pagplano kung saan nagiging reactive lamang ito kapag nararamdaman na ang epekto ng krisis. Giit niya, ang mas nakararaming Pilipino ang direktang tatamaan ng anumang krisis sa pandaigdigang kalakalan, kaya tungkulin ng pamahalaan na paghandaan ito sa pamamagitan ng pangmatagalang solusyon. Kaya panawagan niya sa pamahalaan na sa halip na puro politika ang inaatupag gaya ng pag-usig sa mga Duterte at mga kaalyado nito ay dapat unahin ang kapakanan ng bansa.
This political bickerings na nangyayari sa Pilipinas, you set aside. You focus on the country and what is good for the country and how you're gonna prepare for this kind of eventualities na hindi natin control. Kasi this is beyond our control, beyond the Philippine control.
Kasalukuyang nasa ilalim ng pansamantalang ceasefire ang gulo sa pagitan ng Israel at Iran kung saan naging apektado ang Strait of Hormuz na siyang major trade route pagdating sa langis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News.
Sports.